Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Opo, para sabi nga, eh, gawang mangyayari, hindi po ba?
Yes, ma'am. <laughs> Opo. Eh, minsan nga po, ma'am, meron din po mga pagkakataon na ang nag-alaga po sa ating senior citizen ay hindi kamag-anak.
Mm.
Oo, so hindi po sila related by blood.
Ah,
Eh, sa batas ho natin sa ngayon, ito po yung existing na provisions.
kailangan.
Opo, kinakailangan po ay nearest surviving relative po talaga ang pwedeng makakuha.
Mm. Opo. Kung halimbawa naman po ma'am, sabi niyo nga ano, hindi siya related dun sa inalagaan na senior ano, pero halimbawa po nakapag-iwan naman ng special power of attorney, okey na po ba yun? Maki-claim pa rin or hindi talaga?
Sa ngayon po, ma'am, wala, sa mga naranasan po natin, no, sa atin pong 8 months or so far, tama, mga 8 months na implementation, wala pa po tayong in-issuehan sa non-relative na, opo, kasi safe po sa ngayon talaga ay yung pong dapat nearest relative po.
Mm. Mm. Opo, oo. Ayun, sa mga nakikinig sa atin, malinaw po yun. Relative kailangan ano? So kahit gaano pa pinagsilbihan ano? Kasi po hindi ba naririnig natin 'yan sa abroad, eh, 'di po ba yung mga caregiver ano, na kapagka sumakabilang buhay, eh, doon sa caregiver na ipapamana, hindi po ba? So dito sa atin kinakailangan relative talaga 'no, ang magki-claim.
Thanks for watching!
At ma'am.
Please don't forget to like, share, and subscribe!